Magandang gabi, mga kababayan. Narito na ang ating updated weather report ngayong gabi ng April ten, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa PAGASA, ang easterlies ay patuloy na nakaaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito ay nagdadala ng mainit na hangin na siyang dahilan kung bakit maalinsangan ang ating panahon nitong mga nakaraang araw, at inaasahang magpapatuloy pa ito sa mga susunod na araw. Samantala, sa katimugang bahagi ng bansa ay umiiral ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, isang lugar kung saan nagsasalubong ang hangin mula sa Northern Hemisphere at Southern Hemisphere. Ang pagsasalubong na ito ay nagdudulot ng updraft na nagiging sanhi ng cloud formation at kalaunan ay magdadala ng scattered rains and thunderstorms sa mga apektadong lugar. Dahil dito, ang Eastern Visayas, Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula ay inaasahang makakaranas ng scattered rains and thunderstorms hanggang bukas. Wala namang kasalukuyang bagyo o anumang sama ng panahon na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility, P A R, at inaasahan na mananatiling ganito ang kondisyon hanggang sa susunod na linggo. At sa ating heat index and temperature outlook, patuloy ang epekto ng easterlies na nagdudulot ng maalinsangan at mainit na panahon. Mataas ang heat index na naitala at inaasahang mas tataas pa ito sa mga susunod na araw. Batay sa climatological analysis, ang buwan ng Mayo ang karaniwang may pinakamataas na temperatura at heat index sa bansa. Narito ang agwat ng temperatura sa ilang piling lugar. Metro Manila, mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius, Baguio City, mula seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius, Tuguegarao, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Puerto Princesa, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, at sa Kalayaan Islands, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas and Mindanao forecast, Dahil sa easterlies at I T C Z, inaasahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Zamboanga Peninsula at malaking bahagi ng Mindanao. At ang temperatura sa Cebu mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius, Iloilo mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, Tacloban mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, Cagayan de Oro mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Davao mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, wala ring gale warning na nakataas sa ngayon kaya ligtas na makakapaglayag ang ating mga kababayang mangingisda at seafarers. At sa ating three-day weather outlook, Metro Manila, Baguio City, and Legazpi. Mula Saturday hanggang Monday, asahan ang maalinsangang panahon sa umaga at hapon na may tsansa ng scattered rains and thunderstorms. Kung umulan man, ito ay inaasahang panandalian lamang at mawawala sa loob ng ilang minuto hanggang ilang oras. Metro Cebu. Sa Saturday, inaasahan ang mga scattered rains and thunderstorms. Sa Sunday at Monday, babalik ang mainit at maaraw na panahon sa umaga, ngunit may posibilidad pa rin ng mga pag-ulan at thunderstorms sa hapon at gabi. Iloilo City at Tacloban. Sa Saturday, magiging maulap ang panahon sa Eastern Visayas na may tsansa ng pag-ulan. Ngunit inaasahang magiging mainit at maaliwalas ang panahon sa Sunday at Monday. Cagayan de Oro, Metro Davao, at Zamboanga. Sa Saturday, magiging maulap pa rin ang kalangitan, ngunit simula Sunday hanggang Monday, inaasahan ang pagbuti ng panahon at lalo pang pagtaas ng temperatura. Ilan sa mga monitoring stations ay posibleng umabot sa danger level category ng heat index. Sa ating climate advisory, ibinahagi ng PAGASA ang pinakahuling press release ukol sa pagbabago ng klima. Mula sa El Nino ay tayo ngayon ay nasa neutral condition, ibig sabihin walang kasalukuyang El Nino o La Nina. Kung ihahambing sa last year twenty twenty-four, kung kailan naitala ang pinakamataas na ambient air temperature na thirty-eight point eight degrees Celsius noong April twenty-seven, inaasahan ngayong taon na hindi kasing taas ang mga readings, ngunit maaari pa rin itong lumampas sa caution o danger levels ng heat index. At iyan po ang ating weather update ngayong gabi at sa mga susunod na mga araw. Muli, paalala po sa lahat, iwasan ang labis na exposure sa araw, manatiling hydrated, at mag-ingat sa mga lugar na madalas bahain o landslide prone. Kung nagustuhan ninyo ang ulat na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kayong handa sa kahit anong lagay ng panahon. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.